Ngayon mga ka-P B, tuturuan ko kayo mga ka-P B kung paano gamitin tong tester. Ito. So, ngayon mga ka-P B, dahil wala tayong trabaho sa ngayon, maghahanap tayo ng ginto. Pero maninister muna ako ngayon mga ka-P B. So, manunusok ako ng ano, gamit ang tester na to. So, pag may matatamaan, siyempre huhukayan natin. Pero ngayon, maninister muna. Hirap kasi manister mga ka-P B. Kailangan makatama tayo. Punta tayo sa lugar mga ka-P B kung saan titistiran natin. So, paano nga ba malalaman kung may ginto sa ilalim? So, siyempre, uh, tutusukin natin yung lupa. Pero hindi dito mga ka-P B, maghanap tayo ng area kung saan may mga ginto. Uh, papakita ko sa inyo mga ka-P B kung paano manguha ng ginto ng hindi sa sapa, sa mga creek tayo. So, let's go. Dito na tayo mga ka-P B sa area kung saan tayo magtitester. So, tingnan nyo mga ka-P B, magtitester tayo. Dito mga ka-P B, ito kanal po to. Ayan. Try natin dito tusukin. Tatama ba sa bato? Ayan mga ka-P B, rinig nyo ba? Ayan. Ito yung palatandaan ng mga P B na may ano, sa ilalim may bato. Bato or may buhangin. Ayan. Lumalagotok siya. Tapos dito banda. Pag nagtitester kayo mga ka-P B, hindi lang isa. Dapat maraming tusok. Ayan. Oh. Meron. Problema. May ano pala dito. May butas. Ayan. Ito. Ganito yung klase mga ka-P B. Sarap butasan. Sarap hukayin. Ayan. Pag tumatagos mga ka-P B, so ibig sabihin, ano siya, uh, manipis lang yung buhangin. Kailangan hindi tatagos. So kung naririnig nyo, bato talaga, bato at saka buhangin. So ito yung palatandaan ano, na uh, maganda siyang hukayin. Ano, pwede na to. Hanap pa tayo ng iba mga ka-P B. May tama din. Medyo mababaw lang siya mga ka-P B. Hanggang dito lang. May stuck na.
Ayan. Ayun. Ito tagos mga kapibi. So, ibig sabihin manipis lang siya. Kasi tumatagos yung ano, tester. Dapat hindi talaga tatagos. Parang manipis siya. Tumatagos yung tester. Dito banda mga kapibi, hindi siya tumatagos. Kaya lang, hanap pa tayo ng iba. Diyan banda mga kapibi, kanina, hindi siya tumatagos. Pero maliit lang yung area. Tingnan niyo mga kapibi. Marami ng butas yan. Pinagkuna na. Medyo malalim na to rito mga kapibi. Wala na rin stock. Ramdam ko wala nang stock mga kapibi. Panas na siya kasi yung ano, feel mo dito sa tester na ano, panas na siya. Parang lumalaguro. Ito, meron. Ayan, pwede. Ayan. Meron siya. Hanggang pa, hanggang paa. Hanggang hita pala. Pag nagtitester kayo mga kapibi, dapat maraming tusok. Siguraduhin yung ano, hindi tatagos yung tester kasi pag tatagos, pagdating nyo sa ilalim, manipis lang yung stock. Ito. Hindi siya tatagos. Parang makapal siya. Sabi ng chong ko, wala daw dito banda. Pero si siguro hindi siya nag-tester dito banda. Kasi meron eh. Ayan o. Ayan. Meron siya. <clears throat> Hindi siya tatagos. Ngayon mga kapibi, nagtitester lang ako. So bukas, try ko tong hukayin. Madali lang maghukay mga kapibi.
Madali lang tong hukayin. Basta, mas, basta magaling kang magdiskarte. Ayun, tagos pala. Kaya pala. Mm, manipis lang. Yan. Manipis lang mga kapibi, tumatagos. Dito banda, hindi kayang tumagos yung tester. Ayan. Kailangan talaga maraming tusok. Yan mga butas na yan. Video Kyle. Yan. Yung mga butas na yan mga kapibi. Yan. Maraming nakakuha dyan. Mga ginto. Sabi ng chungko, dito daw banda, hindi daw, wala daw stock dito banda. Eh, medyo malayo yung butas niya. Hindi siya nag-drip dito. Kaya, tisra natin. Meron siyang stock. Hindi naman siya tatagos. Ayan mga kapibi. Yun lang. Doon, may prospect na ako isa, may natusok ako doon. Tapos kanina, dyan banda, may natusok din ako. Ito lang, maliit na portion lang to. Doon, medyo malaki-malaki yun doon. Ito yung uunahin ko bukas mga kapibi. Diyan ako mag-uuna. May natusok ako dyan. Medyo mababaw lang din. Ito kasi mga butas mga kapibi sa chongko to. Marami siyang nakuha. Dito, kalahating gramo. Diyan, uh, zero point six ata. Sobra kalahati. Hanggang doon. Medyo marami siyang nakuha dito. Yung marami daw, dito banda sa gilid ng, dito sa gilid ng ano, ito bundok na yan. Dito sa gilid. Kaso nga lang, pawala na yung stock. Dito, dito daw, dito banda sa wala, ano daw, wala daw stock. Pero doon, nagtester ako, meron naman tumama. At dito naman, pawala. Kumbaga yung stock mga kapibi dito lang talaga. Itong, ito kasi yung kanal ito. Ito yung kanal talaga. So, try lang natin bukas mga kapibi, no? So, yun lang mga kapibi. Pag nagtitester kayo mga kapibi, so, ganun lang. Kailangan tatama talaga sa kuan, sa bato or buhangin. Pero dapat hindi tatagos mga kapibi. Kasi pag tatagos, ibig sabihin mga kapibi, pag tatagos yung tester, uh, ibig sabihin yun, manipis yung stock sa ilalim. Kunti lang yung stock na makuha mo. Kasi manipis lang siya. Pero pag hindi tatagos, okay yan mga kapibi. Nasa mga ganyan ka lapad na yung stock. So yung isang ganyan na kapal na stock ng kapibi, ano na yun, okay na yun, pang ano, okay na yun, pang malaki-laki na yun. Pero pag tatagos, mga ganyan lang yan. Kaya lang tagusin ng tester.
Lalo na pag oh, mahigit tatlong dipa na yung lalim mga ka-P B. Mahirap kasi ano, malalim. Tapos pagdating mo sa ilalim, sa ilalim, manipis lang yung stock. Kailangan talaga pag nagdidiin, sobrang lakas talaga, talaga yung diin. Tapos hindi tatagos yung tester sa stock. Kasi pag tatagos, nipis lang yung stock sa ilalim. So, yan lang mga ka-P B, no? Yan lang yung purpose ng tester. So, sa susunod, kapakita ko sa inyo kung may kuha ba tayong, may makukuha ba tayong ginto doon pag nahukay na. So yun mga ka-P B, kakauwi lang natin, no? Galing nanguha ng ginto mga ka-P B. Yan, di pa tayo nakabihis. Pinagtutulungan namin mga ka-P B, tatlo kami ni Chong, tsaka yung pinsan ko. So medyo marami-rami yung nakuha namin mga ka-P B. So umuwi na kami kasi wala kaming baon, tapos benta na namin ngayon.
Ay, sabihan niyo, amigo.
Ito yung nakuha namin ginto mga ka-P B. Yan mga ka-P B, oh. Siguro mga kalahating gramo mga ka-P B. Patutuyuin lang, tapos binta namin ngayon.
Ano?
Katsamba lang mga ka-P B.
Ito balik.
Nilagay na sa kutsara kasi patutuyuin na.
Ya.
Ayan.
Okay. Kalahating gramo.
Mga ka-P B, tagi isang libo na kami. Kasi six thousand plus na yung gramo.
Sayo ra mo uli kay medyo gutom na.
Half day.
Ito naman ito.
Mahirap kag ano mga ka-P B, nakakapagod din pag buo, isang buong araw ng ng ginto kasi ano, maghuhukay pa, tapos maglilimas pa ng tubig.
Paldo paldo. Paldo paldo mga amigo. Okay.
Ako yung taga-abante, tapos si Chong naman yung taga-limas, siya naman yung taga-banlas. Ayan. Ganito lang ang buhay magiginto mga ka-P B. Di tayo nakapag-video mga ka-P B kasi ano na, pang mabilisan kasi mga ka-P B. Mahirap kasi pag mag-video-video pa. Ah, sayang yung oras.
Aso ang kwan.
So, yun lang mga ka-P B. Thank you for watching.